Hey guys, magandang araw po sa inyong lahat, welcome back to the channel. Eto na nga ang pinakaabangang ganap ngayong buwan ng 23rd birthday celebration ng ating girl na si Medith. Grabe, sobrang bongga ng kaganapan, kaya make sure na tapusin nyo ang vlog na to dahil marami tayong pag-uusapan. So ayun na nga, si Medith ay nagdiwang ng kanyang 23rd birthday, at hindi basta-basta ang celebration, talagang pinaghandaan ito ng mga founders at iba't ibang communities na sumusuporta sa kanya. Ang dami ring money gifts at money bouquet na natanggap ni Medith, kita mo talagang mahal na mahal siya ng kanyang supporters, solid. Mapapansin mo talaga na bawat detalye ng party ay carefully planned mula sa food, setup, at program, pero ang pinaka nakakatouch, yung love and support mula sa mga tao sa paligid niya. Alam mong hindi lang ito basta party, ito ay celebration ng connection, true friendship, true love and support at syempre pasasalamat. Ngayon, marami ring nagtanong at naghanap kay James and yes, we noticed that too. Hindi siya physically present sa party, and honestly, hindi natin alam ang full reason bakit wala siya. Alam lang natin na medyo malayo na ang kinaroroonan niya at mas pinili na rin niya maging pribado ang buhay niya. I'm sure naman si James at bumati na yun kay Medith privately. At bilang respeto, naiintindihan natin yun, life happens, and sometimes, people grow apart or need space, sana lang, okay siya wherever he is. Ngayon, real talk lang, may mga viewers tayong medyo nadismaya sa quality ng video, may nagsabi raw na magulo ang kuha, wala sa focus, at parang aligaga ang nag-video. Relax lang, guys, first of all, kahit papaano, na-capture pa rin ang moment, and of course, there's always room for improvement. Sa susunod, baka pwede na talagang kumuha ng professional na cameraman para mas smooth ang documentation, di ba? At para makuha yung highlights ng selebrasyon. All in all, sobrang saya ng birthday celebration ni Medith, nakita natin ang effort, love, at support ng mga tao sa paligid niya and that's what truly matters. Happy 23rd birthday ulit, Medith, cheers to more birthdays and blessings to come. Kung nagustuhan nyo ang vlog na to, don't forget to like, comment your birthday wishes for Medith, and subscribe for more real and raw life updates. See you sa next video.